Ayan, nakikita nyo po. Ito po yung source of water dito sa aming lupa. Sabi po ni daddy ko is, uh, ito daw po lupa niya is ma, ano, maswerte dahil meron po itong tatlong, tatlong bukal na wala naman po sa ibang kalupaan. So ito po yung isa. Ito po diretso po ito dun sa tubigan. So ang nagbe-benefit po niyan is yung tubigan, yung mga nakatira dito sa lupa, plus yung pong babuyan ng kapatid ko. Yeah. Ayan. Ayan guys, napakasarap sa pakiramdam na may maririnig ka na lagaslas ng tubig. Medyo ano po ito ngayon, yung medyo may, malakas yung tubig dahil nga po ay bagyo at saka tag, tag-ulan. Pero pag po summer, bahagya lang po yung umaagos na yan na tubig. Pero dun sa bukal na pinanggagalingan po, syempre ay malakas po yung tulo niya. Wow! Guys, ang ganda! Tabi po. <laughs> Ayan, pag umuulan lang daw po, may tubig dito. Ayan, nauhaw po ang aking si Doggy. Inom ka na, malayo pa tayo. Sana may tubig siya palagi. Kaso mo pag ano lang daw po ito may tubig pag ganitong tag-ulan.